Good morning, good morning, good morning. Oh. Bibili po tayo ng mga paninda ngayon. Bukod sa paggagawa ng mga nest box. Yan, nest box. Nagtitinda rin po tayo mga feeds. Yan. Mga feeds yan. Samahan niyo akong bumili ng mga feeds at paninda natin. Alright? Ito mga dudes, nandito na tayo sa bilihan ng mga paninda ko. Morning. Oh, mga pinakapos, pinakapos ko na sa chat. Dudes, bumili tayo mga gamot. Yan, mga LC Bit, mga vitamins sa aso at pusa. Ito, sa mga manok, ibon. Yan, bumili tayo mga pampurga. Yan, Beksan, sa manok. Ito sa manok. Mga Belamyl, manok. Ito, pampurga sa pusa, aso. Ito, vitamin sa aso. Saka pusa. Yan, mga vitamins po ang binili natin. Ito po, kinakarga na ni Bossing. Yung sa atin. Ayun mga dudes sa mga pinamili natin. Yan. Mga ano lang yan mga dudes. Every week. Yan po yung mga binibili ko. Siyempre iba-iba. Yan, available po sa atin yung pagkain ng pusa, aso, tsaka po sa manok, tsaka sa ibon. Yan. Siyempre bukod sa pagtitinda ng nest box, tsaka sa paggawa ng nest box, yan, may extra income din po tayo. Yan, nagtitinda po tayo mga feeds. Yan si Bossing. Bumili ako ng mga water feeder, yan. Lagyan ng pagkain. Alright. Ito na mga dudes, nandito na po tayo sa tindahan natin. Ayan po mga napamili natin. Siyempre, ibababa na natin yan. Yan. May ka-video call po ako. Ayan, galing sa... Ay, joke lang.
Na. Dali, kausap ko si Tita Cheng.
Sama ka sa kanila, gusto mo? Punta ako doon. Magsalamin ka. Ito na mga dudes, nakauwi na tayo. Ang asawa ko, oh, nagluluto ng merienda ng siomai. Ayan po yung pamili natin. Yan. Yan, pang manok, pang manok, pang manok, pang pusa. Yan. Bukod sa paggawa po ng nest box ay nagtitinda rin tayo ng mga pagkain ng mga alaga natin. Ayan, may mga order na tayo. Yung tatlong pet shop ay apat na pet shop. Na pet shop poultry supply. Nag-order na sa atin, yan. On process na. Pero yung mga iba gawa na yun, oh. Ayan, yung mga iba gawa na. Alright. Hanggang sa susunod na video natin mga idol, mga dudes. O sige, minsan nag-upload ako ng mga about sa nest box, about sa ibon, at siyempre about sa paninda ko. Salamat sa suporta. Peace.